So yun, good morning mga idol and followers. Gusto ko lang sagutin tong ano, katanungan ni sir kasi maganda yung katanungan niya mga idol. So marami di pa nitong hindi nakakaalam mga idol. So ang tanong ni Sir Emilinard is, for example, kung may nabaril ka, paano mo maipapanalo ang kaso mo kasi ikaw ang tinuturo na nakabaril? So dito mga idol ha, isa tayong responsible gun owner. Iyon ang advokasya ko. At assume natin dito na uh, gun owner itong nandito sa senaryo, nakabaril. And then ikaw daw ang tinuturo. So mga idol, sa mga hindi nakakaalam, hindi na dito kailangan umabot sa ikaw ang tinuturo. Kasi once na na-involve tayo mga idol sa isang insidente ng barilan or nakabaril tayo bilang isang responsible gun owner, unang-una na gagawin natin dyan mga idol is itatawag natin yung pangyayari sa otoridad. Tayo mismo ang gagawa ng paraan para makatawag tayo sa otoridad. Hindi natin iiwanan yung uh, insidente kung saan nangyari yung insidente. Dapat andun tayo kasi isusuko natin yung sarili natin mga idol. Kaya hindi na dito aabot sa ikaw ang ituturo. Kasi ikaw dapat mismo na nagdepensa sa sarili mo or nagdepensa na gamit mo yung firearm mo sa ibang tao is ikaw mismo yung mag-aamin. Kailangan aminin mo para pumasok siya na self-defense. Kailangan aminin mo na ikaw ang nakabaril at ganito po ang nangyari kung bakit ko siya nabaril. So yon mga idol, sa mga hindi nakakaalam. Hindi mo kailangan alisan yung nadisgrasya natin kasi magkakaroon ng ibang kwento yon kung aalisan mo, di ba? Baka ikaw tuloy ang madiin. So yun yung una natin uh, gagawin mga idol kung tayo na-involve sa isang insidente. Dapat tayo mismo yung magsusuko doon sa sa nadisgrasya natin at dapat tayo kung hangga, hanggat maaari, tayo ang mag, kung di naman siya ano, pagka na-neutralize natin siya mga idol, ito ang pinaka-importante dyan ha, huwag natin kakalimutan to. Kung kaya mo siyang dalhin, may kakayahan ka dalhin siya sa ospital. Halimbawa, na-neutralize mo yung attacker. Tayo na mismo mga idol ang gagawa ng paraan para madala siya sa ospital. Kumbaga, andun yung intention ng self-defense. Andun yung intention na, kumbaga, self-defense lang talaga ang ginawa mo. Wala kang balak na kunin ang buhay niya. Dinipinsan mo lang ang sarili mo kaya nagamit mo yung firearm mo. So yon mga idol, wag natin kakalimutan yon mga idol. Tayo ang magdadala niyan sa ospital or patulong tayo para madala sa ospital yung attacker. So yon ang procedure doon mga idol. At isusuko natin yung sarili natin, yung firearm natin, at idadaan tayo sa proseso mga idol. So hindi na aabot doon sa ikaw ang ituturo kasi dapat para pumasok siya na self-defense, dapat aminin mo na ikaw ang nakadisgrasya. Yon mga idol, sa mga hindi nakakaalam. So yun mga idol, please like and share naman mga idol kung may natutunan kayo sa video na to mga idol. Salamat!